No.
Mas malasa.
Mais na yung ito. Ah. Oo. Hindi ka mabablog. Ang konting asin, oh. Kasi pantakip, Echi. Para maluto yung kamatis. Yan. Yan. Simple-simple, ha. Sarap yan. Kumulo na.
Yo.
Pipisain na natin. Shout out kay Raji Ray Midrano. Okay. Good morning sa iyo, Raji.
Dalagang bukid.
Yan na natin lahat. Saka natin tatabunan.
Ubos pati kaning lamig natin dyan.
Yun! Tikman natin kung nako, okay.
Panalo, bossing.
Siyempre. Ayos na ayos yung anghang. Naluluha ako. <laughs> Yun ang bagoong. Konting bagoong. Okay na yun. Shout out kay Jai Jai ng from Guam, USA. Good morning, Jai.
Yo, tikman natin itong, uy, kulo na.
Ito lang. Ngayon naman yung merong gulay. Konti lang ang sabaw. Konti lang yung patola.
Yun. Okay.
Sakto na, bossing. Yun.
Hindi madurog.
Ang ulam natin.
Sarap.
Lang, mainit para sa malamig na panahon.
Ito natin, oh.
Ito na naman yung bisita natin, yung maghihito. Si Boy Hito.